Mga idol, ito yung ating status. So labas na yung kanyang lata. Siyempre, importante na bago sumapit ang dilim, dapat naka-primer na yan. Para hindi mauuna ang kalawang sa atin. Kasi kung pagpapabukas natin yan, yung kalawang, once na yan ay tuma- tamaan ng tubig, yung kalawang, naandyan yan. Nakaugat na yung kalawang. Kaya, hindi natin ito dapat paabutin ng kinabukasan kapag tayo ay mag-spray ng primer. Pagbuklat natin ngayon, dapat ngayon din mismong araw na ito, bago dumilim, dapat naka-primer na siya. Para matiyak natin na matibay ang ating i-apply na primer. Kumbaga, hindi makakaugat ang kalawang dun sa ating bakal. Metal. Kung ang inaalala natin ay magkakaroon ng galos na malalim, so hindi naman kasi yung ating ginagamit na daw, ang ginagamit naman natin na bala is uh, flat disc. Idinidikit lang siya. Hindi kagaya nung sapin-sapin na liha, talagang pag tumama yun sa lata, bumabaon sa ating metal. So, kailangan pang magmasilya. Pagka ito ang gamit natin, so hindi naman. Lilihan lang natin yan ng sagad, one twenty. So, hindi makakaapekto sa lata. Kaya yun ang ating ginagamit para makaminos tayo sa trabaho at mas mabilis. Natin ito mabibira. So, importante sa pagpa-primer, before tayo maglatag ng primer, dapat uh, siritan muna natin ng hangin para yung mga nakayod na bakal, kalawang at pintura ay uh, maglipa. Ang paraan ng paglalapat ay napaka-importante para mas maganda ang lapat ng ating primer. So dapat meron tayo tinatawag na paambon. So yan yung magpapaganda ng performance na pagkapit ng ating primer anti-corrosion. Tabok, idol, walang anti-corrosion. Sa pagpa-primer, kung umuulan, dadamahin mo lang ang lata. Kapag ka malala ang lamig ng lata, so wag mo nang ituloy kahit anti-corrosion, unsalurethane primer pa o thinner pa ang iyong gamitin. Dahil wala nang kapit yun kahit gumamit ka pa ng ganitong paraan ng paglalapat ng primer. Kung tawagin ay patikim, paambon. So dahil hindi pa naman ganun kalamig, so pwede pa nating ibira ang ating anti-corrosion primer. Pero kung sagasa na ang ulan, hindi na uubra yan. Tapos may hangin pa, nag-ahalo-halumigmig, so hindi na uubra yan. Huwag na natin ipilit. Maghintay na lang tayo ng timing. So ngayon, ito na yung kanyang patikim. Lalapatan na natin siya ng isa. Bilang. Ayan, isang patong.
So meron tayong isang patong. Importante ang pagpapatuyo bago tayo mag-apply ng panibagong patong para mas maganda ang kalabasan ng tibay ng ating inia-apply na anti-corrosion primer. Isang patong, ang kanyang status medyo malabnaw, pero hindi malabnaw na malabnaw. Hindi rin pwedeng malapot na malapot, lalo na kung ang panahon ay medyo malamig. So dito, medyo malamig ang panahon, pero anti-corrosion, urethane, Anzhal primer ang ating ginamit. So meron pa rin tayong ginamit na paraan ng paglalapat. So nakakatiyak tayo na mayroong tibay ang ating ginagawang paglalapat. So yun ang isa sa reason kung bakit mahalaga ang label pagdating sa brand at yung paraan ng ating pagpapatong at pag-identify kung anong uri ng materyales ang ating ginagamit. Kung pang effective ba siya kahit malamig or effective lang siya tuwing mainit ang panahon. Kapag ka medyo lumamig na, hindi na maganda. So meron mga ganong brand na kapag bahagya lang umulan, namumuti na. O bahagya lang umihip ang hangin, so nagkakaroon na siya ng parang kala mo ay cloudy. So naandun yun sa ating brand. Kung anong brand yung ating ginamit, dapat alam natin yun. Kasi may mga brand na uh, ibinabagay sa kalagayan ng panahon. So itong ginamit natin ay brand na pwede nating i-apply rain or shine. Hindi naman yung <laughs> todo-todo ah. So medyo malamig ang panahon, medyo umuulan, pwede siya. Pero yung ibang brand, talagang pang summer mo lang pwedeng gamitin. Kapag ginamit mo siya ng medyo umuulan at medyo malamig, so meron na agad yung epekto sa kanyang performance. So ito, goods to. Mainit, medyo umuulan, okay lang siya. Huwag lang tinatamaan directly ng tubig. Kahit anong tubig, kahit tubig pa yan ang pinaghugasan ng lababo. So okay, patuyo muna. Okay mga idol, so kung hindi naman malapot yung timpla natin, after ten minutes, pwede na natin patungan yan. Kasi tuyo na agad yung ating primer. Pero kung medyo makapal yung ating patong, syempre hindi pa pwede. So ngayon, uh, tuyo na yung ating primer, pwede na nating lapatan.
Iban doon, para tayo makatiyak na maganda ang kapit ng ating ginamit na anti-corrosion primer kahit ganitong medyo malamig ang panahon. So gamitan natin siya ng heat gun. Ano nga ba yung tawag din eh? Kalimutan ko na eh. Heat gun. Hindi man to heat gun eh, heat gun nga ba? So importante na gamitan natin ito para yung kanyang pagkatuyo ay hindi batilaw. Makatiyak tayo na talagang maganda ang resulta ng ating trabaho, hindi bara-bara. Ayan. Kasi makakatulong ito na maluto ng maayos yung ating primer. O maganda yung pagkakatuyo niya. Kasi kapag uh, hindi maganda ang pagkatuyo, batilaw, hindi rin maganda ang kapit ng ating primer at tigas. So gamitan lang natin siya ng blower na medyo mainit ang dating. Ayan, pwede naman itaas. Makatiyak lang tayo sa ating ginagawa. Hindi tayo baka sakali. Kumbaga sure. Ayan. Ayan ay sigurado na na matibay ang kalalabasan.